Hello guys, good afternoon, good evening, at good morning sa ating mga kababayan dyan na kapwa ko OFW dito sa Hungary. So try natin panoorin kung ano man yung kanyang hinaing sa mga traffic enforcer o kaya mga enforcer at mga naninikit sa Pilipinas dahil siya lagi yung pinag-iinitan. <clears throat> Try natin panoorin yung video, tignan natin kung ano nga ba yung tama o kung ano man yung sama ng loob niya na kailangan niyang ilabas para sa mga enforcer natin, kung tama ba yung ginagawa nila o mali. Try natin panoorin yung video, kung ano nga ba yung may share niya at may bibigyan niya ng linaw.
Tindahan ko, di ba? Laging pinag-initan yung parking ko. Yung lugar ko lang ang pinag-initan lagi. Ngayon, marami dito mga kainan, hindi lang naman ako. Magkwentuhan lang tayo kung saan ba yung tama ko rito o saan ba yung mali ko dito. Lagi na lang, ang dami nang nariker, alam nyo yan, dami nang natikitan. Dito lang mismo sa harapan ko. Eh dito sa lugar na to, marami nagtitinda na mas nauna pa. Di ba? Nauna pa sa akin. Diyos ko. Karapatan ko naman sabihin sa mga traffic enforcer, hindi ko sila kinu-question na manikit sila o mariker sila kasi trabaho nila yan. Ang kini-question ko lang, bakit sa tapat ko lang lagi? Eh, samantala, marami naman dito kainan, na hindi lang ako na mas nauna pa sa akin na hindi nila niriker, hindi nila tinitikitan. Sa akin lang lagi. Siyempre, sinasabi ko yun sa kanila para maging patas lang tayo.
Yun, may point si Diwata rito kasi dapat ang mga enforcer dapat pantay-pantay. Kung ano yung mali, dapat yun ang gagawin. Siguro si Diwata may rin sa kanya dahil siguro maraming mga nagpaparada mga sasakyan dyan sa paligid ng kanyang tindahan. Ganun din dapat ang gawin dapat ng mga enforcer din sa katabi niyang mga tindahan para pantay-pantay lang.
Alam nyo ba? Galit na galit sa akin yung may-ari ng ibang kainan, pinagmumura nila ako. Dapat walang palakasan. Tapos may pagbabanta pa sa akin. So tama ba yon? Kasi malalakas yan sila. Siyempre, natatakot din ako para sa seguridad ko. So, saan bang mali ko niyan dito? Tapos, diba sa, at hindi ko naman inaano, diba sa permit, na ipag-comply naman na tayo, magkaroon lang tayo ng permit. Diba, yung na iba nga dito na year na talaga, as in 5 years, 10 years nang tinagal sa pagtitinda. So, diba, nandiyan pa rin sila. Yun lang naman eh. Yun lang naman. Para maging patas lang sana, di ba? Kailangan pang murahin ako. Alam niyo naman yan guys, di ba? Pinapakita ko sa inyo. Pinapakita ko lahat-lahat. So yun lang naman, bakit ganun sila sa akin? Tapos, pag nagsalita ako ng nasa tama lang naman sinasabi ko, galit sila sa akin. Ano ba talaga? Di ba?
Naka-stress lang.
Eh, yun pang isang ano sa Pilipinas. Kasi minsan, halimbawa isang tao umaangat, pilit natin itong ginagawa na hindi maganda para ito ay bumagsak. Yun lang ang aking komento at perception sa mga kagaya ni Diwata na nanggaling sa mahirap at nagsumikap at nagkaroon siya ng ganitong kalakas sa tindahan. So, Diwata, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. As long as ginagawa mo ng tama at sinusunod mo kung ano man yung mga kailangang mga requirements ng government.
Ang dami ko ditong ebidensya, ang dami kong videos na yung lugar ko lang lagi ang tinitikitan, pinapaalisan, yung ibang kainan dito hindi. Nagsasalita lang ako ng ganyan, nagagalit sila sa akin. Ano ba talaga?
Siguro, bilang isang tagasunod mo o kaya isang kapwa ko rin content creator na siguro dapat, Diwata, eh, magbigay ka rin ng suggestion sa mga naniniket kung ano ba dapat yung tama, ano ba dapat yung mali para magkaroon ka rin ng idea kung ano yung dapat mong sundin.
Di ba? Yun lang naman ang sinasabi ko ngayon, nagagalit sila, pinagmumura nila ako kasi malalakas nga sila, di ba? May mga kapit. So para sa akin, sinasabi ko lang naman yung tama na wala naman ako question sa pagkikiring nila kasi trabaho nila yun, enforcer sila o pagtutuwing nila. Ang sinasabi ko lang dito, parang hindi yata patas sa isang lang lugar lang ng kami. Bakit yung ibang mga kainan dito, hindi nyo ginaganyan, ako lang lagi? Anong mayroon sa akin? So galit sila. Ngayon, di umikot lahat kasi nasilip ko sila, parang pinalis din yung nakaparking sa mga ibang kainan. Galit na galit naman sa akin yung mga may-ari ng kainan, pinagmumura pa ako, pinagbabantaan pa ako. Tama ba yon?